Yan, balitang Miss Universe naman tayo. Nagpatuloy ang paglalakbay ng mga kandidata ng 74th Miss Universe sa Phuket, Thailand, kung saan kanilang isinabuhay ang kultura at lakas ng bansa sa Tiger Muay Thai. Sinubukan nila ang pambansang sport na Muay Thai, ang art of eight limbs na sumisimbolo sa disiplina, respeto at tibay. Namukod tangi si Athisa Manalo ng Pilipinas sa itim na kasuotan habang si Miss Thailand ay agaw pansin sa gold accented shorts. Sa bawat galaw, ipinakita nila ang women empowerment at kagandahang may tapang. Matapos ang aktibidad, nagtungo sila sa Hanuman World para sa zipline adventure sa luntiang kagubatan ng Phuket. Pagsapit ng gabi, naranasan nila ang makulay na pagtatanghal ng Siam Neramit Phuket na nagbigay pugay sa kasaysayan at sining ng Thailand. Bago ito, tumampok din sina Simon Cabaret at Carnival Magic, tampok ang kahusayan sa disenyo at palabas. Nagniningning si Manalo sa mini dress ni Cherry Veric, patunay ng sining at ganda ng mga Pinay. At para bigyan pa tayo ng update tungkol sa nalalapit na coronation ng Miss Universe 2025, narito ang ating FYI Miss Universe reporter, Tina Matro. Philippines!
<laughs> Mga kaabante, sa darating na November 21, 2025 sa Impact Challenger Hall sa Phuket, Thailand, gaganapin ang pinakaprestihiyosong coronation ng Miss Universe 2025 na kung saan makikita ang mahigit 100 kandidata mula sa iba't ibang bansa. Ang gabi ay magsisimula sa isang kamangha-manghang entablado na magtatampok ng mga pagtatanghal, sining at mensahe ng women empowerment. Kasama sa mga host ang inaasahang pangalan na si Steve Byrne. Samantalang bilang komentaryo ang mga kilalang dating kinoronahan tulad nina Dayanara Torres at R'Bonney Gabriel. Para sa ating kandidatang Pilipina, nakahanda na ang bansa sa suporta at pananabik. Matatandaan na noong May 2, 2025, kinoronahan si Athisa Manalo bilang kinatawan ng Pilipinas sa Miss Universe 2025. Pagudyat ng gabi, mga gown na may inspirasyon sa ilang bansa, swimsuit competition, at ang Q&A round kung saan malalaman kung sino ang hahataw sa korona. Ayon sa format, isang mahigpit na pagtutunggali ang inaasahan. Magkakaroon ng 30 finalists sa finale matapos ang semifinals round. Sa likod ng entablado, handa rin ang produksyon para sa global broadcast sa telebisyon at streaming platforms. Kaya abangan natin ang paglahok ng bawat kandidata, pati na ang ating pambansang pag-asa. Sa gabi ng koronasyon, hindi lang kagandahan ang iibigin natin, kundi ang kwento ng bawat babae na nagsusumikap, ang advocacy na kanilang tinataguyod at ang kultura na kanilang kinakatawan.
Mga kaabante, sa darating na Coronation Night ng Miss Universe 2025, samahan niyo kami sa pagbibigay ng lakas, talino at puso ng kababaihan sa buong mundo. Para sa FYI, Tin Matro, Abante!